Ayan oh, pasusutin na yung 12 dun oh.
Oh, doon. Oh, sige.
Oh, magkano?
Okay. Oh, 100 lang oh.
Oh, sige.
Oh, pag di mo na shoot, ano?
Dalawang tira.
Oh, dalawang tira, sige. Oh, sige, oh.
Oh. Oh, sige.
Ah, gas mo, kasi mo.
Kas daw, kas, kas.
Kasi, oh, kasi. Pero yung kaibigan ko naghahamon ng challenge eh.
Saka pag na-shoot mo, panalo ka. Pag di mo na-shoot, talo ka.
Oh, sige.
Oh, sige. Oh, kasi mo.
Oh. Ayun oh.
Oh, sige, sige.
Ano? Ready ka na?
Oh, sige.
Ay, ay, ay.
Oh.
I-shoot mo, ha. Sige. Tignan ko lang kung ma-shoot mo yan.
Ay, yung pera.
Imposible naman ma-shoot mo yan.
Akin na yung pera, akin na yung pera.
Hawakan mo yung pera, hawakan mo yung pera.
Kasi nyo ako na.
Hindi, ako na, sigurado. May takbo ko eh.
Hindi pwede. Dalawa kayo may kasi. Wala naman akong pusta dyan eh.
Oh, sige. Sige. Ano yan? Hilo ka? Ano ka, hilo? Nakatalo ka pa rin. Ano yan? Hilo ka? Ano ka, hilo? Nakatalo ka pa rin. Bago din tayo mo. Hindi tayo.
Ano? Oh.
Wala ganyan.
Ano ba sabi ko?
Wala usapan yan. Hindi talaga masushoot yung kahit ako eh.
Ha?
Sabi, pinagluloko mo ko eh.
Ano ba sabi ko? Halika nga!
Gagamitan mo ng pato.
Ano ba sabi ko? Sabi ko, kailangan ma-shoot mo yung 12 dun sa butas.
Oo eh.
Oh, wala namang sinabing gamit yung pato ah. Oh, ba?
Wala sa isip ko yun.
Wala akong sinabi.
Hindi, wala sa isip ko yun.
Ano ba? Wala.
Wala ganun, wala sa isip ko yun. Hindi ako papayag doon talaga. Kahit sino, di.
Isushoot ko muna.
Hindi, kahit sino, di papayag doon.
Isushoot ko muna, sandali.
Hindi mo kaya yan.
Ano ba sabi ko? Oh, wala akong sinabi ka na, sabi ko, ishoot mo yung 12 doon sa butas.
Siyempre, gamitin mo pato.
Oh, wala akong sinabi gamitin yung pato.
Oo, ikasama yung pato. Eh, hindi sa isip ko ganun eh.
Ang dali-dali lang yan, oh.
<laughs> Talaga madali yan. Kahit sino mo, puta ko 1,000 eh. <laughs> Eh, ako mo, sushoot ko 1,000.
O, di talo ka. Talo ka.
Ang talo ko gamitin yung pato, wala Wala ako alam doon.
Eh, usapan tayo. Pag i-shoot mo nga.
Hindi ko alam yung sinasabi mo.
Thank you, thank you.
Ano, thank you.
Alis muna ako, Jok. Paano na ako ng buhok.
Sabay ka lang. Wala, paligarilyo ko yan.
Ha? Ano?
Paligarilyo ko yan. Maawa ka.
Ang daya mo naman kapustahan!
Maawa ka.
Maawa ka naman.
Maawa ka na!
Paligarilyo ko yan.
Sandali! Maawa ka na!
Lugi tayo dyan.
Nakikiusap!
Lugi tayo dyan.
Maawa ka naman!
Lugi tayo dyan.
Ha?
Wala, talo ko doon. Kahit sino bubutan ng 1,000.
Eh, sabi ko sa kanya, ishoot yung 12 dun sa dulo. Wala mo sinabing gamitin yung pato ah. Ano?
Kaya nga ako naglakas doon. Kala ko gagamitin mo yung pato.
Maawa ka naman kasi.
Wala doon.
Parang magazine, no? Eh, ang pang-anim na big kiss. One.
Up! Ay, tinamaan. Tinamaan, tinamaan!
Ang ulo, yari tayo dyan.
Alto, alto.
Palto, palto.
Okay, kita.
Yari na naman. Ay, Neville, layo.
Dito wala nang kawala yan.
Nagkaroon ka ng buko 4. Yun sa pool?
Yung paa, oh, yung paa. Yung paa, oh, yung paa. Yung paa, oh, yung paa. Nakatapak pa ng paa. <laughs> Tumikiwal kasi.
Yan!
Ano yan?
O, alam mo, hindi ako marunong ah.
Foul one, foul one.
Ito, tira niyan.
Pool yan ah, tinatandaan ah.
May tanda pa, may tanda. Tamaan kaya. Scratch, scratch. Scratch, foul one na naman.
Ano yan? Yan, sakto.
Anong ano yan? Pwede naman to ah.
Okay na. Yun, kita.
Ay, gago, lakas.
Panalo, nagmamadali eh. Panalo yan, nagmamadali.
Ano?
Foul to kalaban?
Auto, oh. Ito na.
Sa placing yan.
Dito. Tignan mo kung paano, ha.
Sige.
Okay.
Galing. Ganda ng pagkabira.
Foul 3.
Foul 3.
<laughs> Foul 3.
Foul 3, foul 3.
Foul 3. Foul 3.
Foul 3 na yan.
Oo.
Dapat ba yan dyan?
Tonto oh.
Siyempre. Maliwanag, may 100 na.
Tangin na ako tuloy na tayo ni Perry ang puta.
Tama lang, walang tira niyan. Pekto sa malang.
Dito?
Oo.
Tatamaan ako dyan eh.
Pekto sa kanan.
Wala.
Ano pag pektos mo?
Gamot eh. So marunong bumekos siya. Ito na lang. Hindi ako buhay dyan eh.
Game over. Game over.
Anong game over?
Uy. Oh, saan, saan, saan?
Ano? 7?
Akin na yan, 100. <laughs>
Tuwan-tuwa.
Siyempre.
Ito tira mo pag ano.
Ah, pakanan. Para pupunta yung pato sa kanan.
Oo. Oo. Ang tira niyan.
Ay, tuwan-tuwa.
Siyempre.
Pektos ko kanan.
Kaya na sa big kiss.
Big fish.
Para ganun. Kasi lahat ng bola mo nandun eh.
Kala ko ito tinatarget ko ba?
Tatamaan, tatamaan yan. Oo.
200 na oh. Eh!
Ano, isa pa? O,
Masaya ka, masaya?
Pa!
Masaya ka, masaya? Masaya ka?
ayusin mo, ayusin mo.
Oh, ayusin ko.
Ang bilis mag-ayos niya, panalo eh.
Tama, tatamaan pa rin.
Si Kichok naman natira daw sa akin.
Set, set.
Wag, hindi ko kaya.
Set, set. Boundary ah, boundary yung kaibigan ko ah.
Boundary.
Boundary na?
Oo.
Pangalmasal na si Kuya Ren.
Okay, copy, copy.
Di ba?
Mamadali oh. Oh, oh, oh.
Uy, uy, uy! Kwartang kwarta!
Kala nyo, maisahan nyo yan? Taka na, walang ligo yan.
Kaya nga nangangamoy na naman eh.
<laughs> Okay, okay.
Okay, 5-0, 5-0.
5-0.
5-0 lang.
Ayun na tayo ako din.
5-0 uli.
5-0 lang.
5-0 lang.
Yari na naman siya dyan.
Yari na naman siya dyan.
Grabe yung big kiss.
<laughs> Okay.
Baka pati grip mo pula.
Tuwan-tuwa oh.
Tinutuwa mo lang.